Ang term na ginamit ni Ramon Tulfo ay next in line. Susunod ka na daw, Mr. Bato de la Rosa. Nakikita natin yung pagiging inconsistent ni Bato. Minsan, magpapaawa. Minsan, feeling victim. Minsan, sisip-sip ng konti sa nasa Malacanang. At kalimitan, nagtatapang-tapangan. Sabi nga, ipakita mo daw yung totoong tapang mo kung naandyan na yung warrant of arrest galing sa ICC. Nakahanda na ang kapulisan. May pahayag na rin ang Malacanang tungkol nga dito. Sabi kasi ng Malacanang, has yet to receive. Expected na kasi, kaya yet ang ginamit. <laughs> Yan. So ulitin ko lang ha, next in line for arrest by the International Criminal Court. At sino pa yung iba? Sara Duterte? Paano kaya kung maaresto si Sara Duterte? Paano yung impeachment trial? Siguro naman ay gugulong pa rin yun. Ano ho? Pero tignan niyo naman kung gaano karami ang karma na expected nating lahat para dito sa mga ito. Expected din nila yan. Kasi kahit papaano, may mga utak din yan, may mga alam din yan, na ang kapalit ng kasamaan ay karma at kasamaan. Alam nila sa sarili nila kung ano yung kanilang pinaggagagawa at yung kanilang dapat pagbayaran. Kaya nga ganyan yung mga yan eh. Hindi makapagbigay ng totoong pahayag, di ba nga nung si Attorney Senator Leila de Lima, alam niya sa sarili niya eh, confident siya, wala siyang kasalanan, kaya napaka-consistent yung kanyang mga pahayag. Naharapin niya ang kaso ng buong tapang. Etong mga ito, urong-sulong, at hindi mo alam kung alin tapang or saan nagmumula yung kanilang tapang. Or pwede ring sabihin na paminsan-minsan, tapang-tapangan na lang etong mga katulad ni Bato de la Rosa. Good luck.